Narecover sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group Sarangani Gensan ang duha ka mga patayng lawas nga gilubong sa kamaisang bahin sa usa ka plantasyon diri mismo sa Purok five, Barangay Baluntay, Alabel, Sarangani Province. Kinsa ba ang magtuong adunay mga kriminal ang nisulod diri sa maong lugar aron nga ilubong ang duha ka mga patayng lawas? Sumala pa sa labaw sa Criminal Investigation and Detection Group kon C I D G Sergeant nga si Police Major June Fortunato. Nakadawat sila og impormasyon gikan sa confidential informant nga adunay tawo ang gilubong sa kamaisan sa bahin sa Purok five, Barangay Baluntay, Alabel, Sarangani Province. Sa pagsuta sa mga otoridad, duha ka patay ang narecover asa gibana-banaang ana-ana sa kapin o usa ka bulan nga nakalubong sa maong lugar.
So, nag-conduct po ulit kami ng ano ah, para matukoy, ma'am, yung yung ah, eksaktong pinaroroonan ng dalawang biktima. Kaya kagabi nung mag ah, mabuo yung aming impormasyon ay nagkaroon kami, ma'am, ng ah, retrieval dun sa possible na ano. So it results naman na positive, ma'am. Nandito nga yung dalawang ah, remains ng dalawang victim na allegedly binaril nila dyan sa hukay at pinagpatong na inilibing dyan.
Kalambigitan sa illegal nga transaksyon sa droga og onsehan ang gitan-aw nga motibo sa pagpatay. Gitutukan usab sa C I D G ang mga posibleng sospek sa maong krimen, ilabi na ang posibilidad nga ang sospek sa pagpatay sa manager sa usa ka banana plantation sa nakalabay nga bulan, ang sospek usab sa pagpatay sa duha ka individual.
Sa ngayon, ma'am, sa sa parte ng mga biktima ay wala pa po. Pero allegedly, sabi nga nung mga informant namin ay involved din daw kasi ito sa illegal drugs transaction. Hindi sila nakapag-remit kaya sila uh, in-execute nung grupo na ano.
Ang maong insidente ang nakaabot na usab sa buhatan sa mayor sa maong munisipalidad.
So, <clears throat> nagapasalamat kita sa una sa C I D G, no, kay nigawas ni nga mga concern during sa pag-conduct nato og M P O C nga there are reports, no, uh, raised to my end na gano'n na medyo yan na barangay mm-hmm. parang bumalik talaga ang drugs. Then uh, as per information na or taga Gensan siguro itong mga dyan nila nilibing, mm. nagkaunsihan.
Padayon ang ginahimong investigasyon sa mga sakop sa C I D G Sarangani Gensan alang sa posibilidad nga ilhanan ug ang pagtumbok sa mga sospek sa maong krimen. In the heart of changing lives, kini si Brigada M J Fernandez alang sa eighty-nine point five Brigada News F M Gensan, the Music and News Authority.